Sabagay, pinagbawalan na nila dito yung ano eh. Yung mga anim ang gulong.
Ayan o. Bitukang manok. Ayan o. Walang signal. <laughs> Pauna yun o, yung dinadaanan natin.
Ito yung dinaanan nila.
Ano na? Wow. Tourist park. Meron din sa ibaba.
Ito pag nadaan dito nun yung Philtranco. Sus, hirap na yun. Oh guys, ito yung bitukang manok. Dito, napadaan na rin kami dito. Ayan, may pasyalan pala ito. Pasyalan pala ito rito eh. Oh, ayan guys oh. Ah, ito pala. Tuloy po kayo sa Atimonan. Oh guys, ito guys yung Atimonan. Ito yung malaking imahe rito. Dito ito sa ano, dito ito sa Bitukang Manok.
Sa Bitukang Manok to. Atimonan Quezon Sigsad Park. Ito dinarayo ito dito eh. Ayan yung ano eh. Lord is sa taas. Oh guys. Napadaan lang kami rito. Sinubukan lang namin dito kung kakayanin namin dahil mataas to. Okay naman. Oh guys, dito na pababa na kami. Dito sa Bitukang Manok, medyo critical dito eh. Pero kaya naman eh. Bihira kasi dito ang dumadaan. Parang naalala ko rin doon sa may ano, naalala ko rin doon sa may Santo, dito sa may Camarines Norte. Yung pinaliguan namin doon sa may ano, ganito rin ang daan. Sa may Sigsad din yun eh. Sa itong daan na to.
Tandaan lang.